Snow. Kapal. Guys. Guys, guys.
How's Amelia? How's your, how's your mom? She okay?
She's okay. Yeah, she just needs some rest.
Yawa bay. Tubig yung sasakyan namin, oh. Grabe, guys.
Yeah, okay.
Grabe yung kapal, guys.
That I can't.
Huh?
What the heck?
Grabe yung kapal, oh. Ah. Ay, nalibing na yung sasakyan, guys. <laughs> Baon.
Go back. Ha? Huwag kong pilitin?
Baon na baon, oh. Oh, daming gulong, oh. Grabe, guys.
Ay, okay lang dito, pero yung dito sa gilid mo. Doesn't even budge. It won't budge. Parang ang hirap naman.
Guys.
Saan?
Ito guys, kung isa guys, hindi na talaga makita guys, oh. Ito. Hanggang baon na baon yung sasakyan, oh. Pero mo, hanggang ano, oh, baon, oh. Grabe guys.
Apila ko pa.
Ha?
Kapila ko pa.
Ha?
Yeah. <laughs> Wala ko video.
Asan mo? Ano klase ko? Hindi makatanggal ng...
Nag-i-slide kasi.
Guys, oh. Ay, ayos na guys, oh.
Ay, ka nga.
Ikaw na!
Di na, para mabidyoan ka.
Oh.
Pa, it won't.
Sumangil, sumangil ka lang eh. <laughs> Guys, guys, oh. Kuya, kuya.
Kayod, kayod.
Hindi. Tinabunan mo naman yung...
Sig pa, umuyog. <laughs> Yumuyog-yog na yung buong <laughs> sasakyan.
Ano, kalakas.
<laughs>
Hindi mo pinandar yan?
Pinandar ko po.
Nakandar yan.
Sino lang may trunk?
Nakasara na. Yung dito lang sa harap pa. Pa baka man naman, baka uuwi tayong, baka uuwi tayong walang salamin ah.
Ha?
Dito lang pa, dito lang.
What? What are you smiling at? You feeling cold? Linda. Hello, ba?
Pa, magub, mabuak pa.
Ano to dyan?
Ha?
Masyado pong malakas.
Saan?
Yung pagkano ko.
Saan?
Masyadong malakas tangik.
Oo. Bakit gumagalaw yung sasakyan?
Hindi, yung tingnan mo yung,
Ganyan po yung salamin. Makukupi ko yung salamin.
baka masira mo yung salamin.
Ayay.
May konti kasi hindi ka malakas.
Okay na, okay na. Naano naman na.
Oh. Ako malakas, baka pati yung salamin, maano eh. Tanggal eh.
Talaga?
Kuya, bay. Grabe.
Yeah, that's good enough.
Pasok ko na.
Yung
Hmm?
Yan na. Alright. Right. Grabe oh, mapapaso na yung ano. Ah, boots pa more. Ah. Grabe. Guys, dumating na kami sa bahay guys. Yan guys oh. Baon na baon yung sasak mga sasakyan guys. Yan. Al. Nag-snow, nag-snowstorm.
Kung natin yung buhok ay. Sabi ni Ate Lorna kung kailan winter, di
Guys oh, tama yan guys oh. Halos maano na yung sasakyan.
Ay, tingnan mo naman kapal dyan, oh. Yung iboboto daw ni Tita Maya, conservative din ay.
Oo.
Palas no guys.
Baka hindi niya pa kilala yung bagong ano.
Guys oh.
Sinabi ko nga sa kanya, ano, sabi ni,
Guys oh. Teka tuhod si Nicole guys.
Ano?
Ah.
sabi, sabi ko nga kay Tita Maya na ano, maganda yung bagong ano ng liberal.
Sabi niya.
Hindi na ata kilala nga.
Kasi bago na yun eh. Walang masyadong may kakilala dyan.
Uy.
No?
<laughs> Bakit ako yung unang kwan to? Gago.
No?
Ah! <laughs>
Saan sa sapatos ko parang matigas ko no.
Baon na baon guys. Ah, grabe guys.
Wala pa. <laughs> Uy pa!
Ba't parang ngayon ko lang na-experience yung ganitong kapal na snow.
Masok na dito sa bahay namin guys oh.
Kakano na? Ay, gago.
Ah.
Wala pala tayong susi. Walang suba.
Wala si? Sino wala?
Guys, kapal guys.
Wala.
Ay, ay, ay.
Parang wala.
Baon na baon na mga sasakyan sa snow.
Kaya parang ngayon ko lang dito doon.
Ano yan pa? Wala nang bubukas sa atin. Kali, open the door. Kali, babe.
Kali sa kung gaano mo.
Kali.
Puta, aircon natin din ano oh.
Kali, open the door.
Hindi na baon.
Ma.
Kali, kali, kali.
Sa'yo mama ka ba?
Kalibog!
Kamusta si Yugis ni mo?
Eke, kalibog!
How are you daw?
<laughs> Kalibog!
How's India, sabi niya. Ano? How's India, sabi niya.
Jesus! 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 Papansin ka si Kalibog oh.
Yeah, she just need some rest, sabi ko.
<laughs>
Yeah. Just